Sa Maynila naman, isang rider ang sugatan nang sumemplang ang sinasakyan niyang motorsiklo. Ayon na rin sa kasamahan ng biktima, nakainom ito ng magmaneho ng motor. Balitang hatid ni Athena Imperial.
Duguan ng hotel security guard na si Romy Agcaoili matapos mawalan ng balanse ang kanyang motor at tuluyang sumemplang sa bahagi ng Kalaw sa Maynila mag-aalas 3 ng madaling araw. Pauwi na raw galing sa trabaho ang biktima at ang kasamahan nitong si Rodel Mariano sakay ng kani-kanilang motorsiklo nang mangyari ang aksidente. Hindi naman itinanggi ni Mariano na nakainom sila ng kasamahan.
Hindi ko matansya kung bakit siya pumreno. Pagkatingin ko may sumemplang na.
Nakainom ba kayo?
Hindi siya nakainom. Ako nakainom ng dalawang, hindi, apat na shot.
Pero kwento ng mga saksi, mabilis daw ang takbo ni Agcaoili.
Dito sa kabila yung kasama niya. Dito siya. Tapos may rebo dito. Parang nilusot niya to, isa dito. Parang pinagitnaan nila yung sasakyan. Lubak dito, lipad ng motor, siya, naiwan na siya doon eh. Lipad din siya, gulong-gulong din siya dyan eh. Tapos yung motor, gulong-gulong din, layo.
Agad namang dinala ang biktima sa ospital.
Athena Imperial, GMA News.